Welcome back sa Free Thinking Pinoy Channel. Sa video na ito, makikilala natin ang mga hayop na veterano sa paghuhukay ng lupa. Una sa ating listahan ay ang mga mole. Isa itong uri ng mamal na palagi nagtatago sa ilalim ng lupa. Mukha itong daga, ngunit mas malapit itong kamag-anak ng mga hedgehog. Makikita ang mga mole sa iba't ibang sulok ng mundo mula Amerika hanggang sa Asia. Palagi itong abala sa paghuhukay dahil paborito nilang kainin ang mga uod at insekto na nagtatago sa ilalim ng lupa. Panglima ang mga mole sa ating listahan dahil sa loob lang ng isang oras, kaya nitong maghukay ng 15 talampakan. Katumbas ito sa tao na naghuhukay ng isang milya sa loob lang ng isang oras. Nagagawa nilang humukay ng malalim dahil sa kanilang malapad na kamay at matutulis na kuko. Ibig sabihin, kung meron ka ring malaking kamay, mabilis ka ring maghukay ng lupa. Oo nga pala, kung nag-i-enjoy ka sa ating kwentuhan, don't forget to click the like button. Maraming salamat. Dahil sa husay ng mga mole, napaisip tuloy ako, ano nga ba ang pinakamalalim na hinukay ng mga tao? Para malaman ang kasagutan, dapat mong matuklasan ang Woodingdean Well sa bansang United Kingdom. Yang nakikita mong maliit na butas, yan ang Woodingdean Well. Ito ang may titulo bilang pinakamalalim na butas na hinukay ng mga tao nang hindi man lang gumagamit ng anumang makinarya. Mano-mano itong hinukay ng mga tao noong 1858. Nagsilbi itong irigasyon ng tubig sa mga sinaunang tao. May lalim ito na 1,280 feet, katumbas yan sa kabuoang tangkad ng Empire State Building. Pag ako ang nandito, maghuhulog ako ng piso dahil baka swertehin pa ako. Sa ngayon, nilagyan na ng takip ang Woodingdean Well dahil peligro na may mahulog sa butas nito. Oh no, iisipin ko pa lang na mahuhulog ako sa butas na to, kinikilabutan na ako. Ang pang-apat sa ating listahan ay ang naked mole rat. Isa itong uri ng daga na nakatira sa ilalim ng lupa. Mabilis mo itong makikilala dahil sa kanilang balat na kulubot at wala ring balahibo. Sa totoo lang, kung kasing pangit mo ang mga mole rat, dapat ka talaga magtago sa ilalim ng lupa. Importante sa mole rat ang tumira sa ilalim ng lupa dahil dito nila binubuhay ang kanilang pamilya. Meron silang maliit na komunidad na kinabibilangan ng 80 miyembro. Sila ay mga herbivore dahil kinakain nila ang mga halaman na tumutubo sa ilalim ng lupa gaya ng kamote, carrots at patatas. Ang mga naked mole rat ay kabilang sa ating listahan dahil kaya nilang humukay ng lalim na 15 talampakan sa loob lang ng isang oras. Ginagamit ng mga naked mole rat ang kanilang mahabang ngipin na parang kutsilyo upang butasin ang mga lupa. Kahit gaano pa katigas ang lupa, kayang-kaya itong ngatngatin ng mole rat.
Kung ikukumpara ang ngipin ng mole rat sa makabagong teknolohiya ng tao, wala itong binatbat sa Kola Super Deep Borehole. Ito ang may titulo bilang pinakamalalim na hinukay gamit ang makinarya. May lalim ito na 12,262 meters o 40,230 feet. Nagsimula itong hukayin sa bansang Russia noong May 1970 at natapos ang paghuhukay noong 1992. Inabot ng mga scientist ng 12 taon para mahukay ang lalim na 12 kilometers. Para magkaroon ka ng ideya kung gaano ito kalalim, mas malalim pa ito sa Mariana Trench na pinakamalalim na bahagi ng karagatan. Ginawa ang proyekto na Kola Super Deep Borehole upang pag-aralan ng mga scientist kung ano ang nasa ilalim ng lupa. Pero permanenteng ipinatigil ang paghuhukay sa lupa. Iyan ay dahil sa palaging nalulusaw ang bakal sa init ng lupa na umabot ng 180 degrees Celsius. Palagi rin daw nasisira ang makinarya sa sobrang tigas ng mga bato. Ngunit ayon sa ilang mga kwento, may mas nakakatakot na dahilan kung bakit ito ipinatigil. Ayon sa ilang mga eyewitness, may na-record na nakakatakot na tunog ang mikropono nang minsan nila itong ipinasok sa kailaliman ng butas. Ayon sa ilan na nakarinig ng audio recording, maaaring nahukay raw ng mga scientist ang lagusan papuntang impyerno. Ito raw ang dahilan kung bakit itinigil ng mga scientist ang paghuhukay sa butas. Natakot daw sila sa kung ano ang kanilang madidiskubre sa ilalim ng lupa. Isa man itong haka-haka o katotohanan, hindi na natin ito matutuklasan. Dahil ang Kola Super Deep Borehole ay matagal nang tinakpan noong year 1995 gamit ang 9 inches na bilog na bakal. Buti na lang at tinakpan dahil baka maglabasan sa butas ang mga demonyo at halimaw sa impyerno. Pangatlo sa listahan ay ang mga langgam. Siguradong hindi mo inasahan na ang insekto na to ay kabilang sa mahusay maghukay. Sa unang tingin, mukhang maliit lang ang lagusan sa bahay ng langgam. Pero sa ilalim ng lupa, dito mo makikita ang lawak ng kanilang teritoryo. Para mas lalo mong maunawaan ang husay ng mga langgam, tunghayan natin ang pagbuhos ng semento sa butas ng kanilang bahay. Sa loob ng 3 araw, nagawa nila magpasok ng 10 toneladang semento sa bahay ng langgam. Pinamunuan ito ng propesor na si Louis Forti. Pagkalipas ng isang linggo, tuluyan ang natuyo ang semento. Dito sila nagsimulang maghukay ng lupa.
Unti-unting nadiskubre ni Professor Louis Forti kung gaano kalawak ang kolony ng langgam. Ang mga bawat bilog ay nagsisilbing kwarto ng insekto, samantala ang mga lagusan na ito ay ang siyang kalsada. Talaga namang mamamangha ka sa husay ng mga langgam sa pagdisenyo ng kanilang bahay. Ayon sa datos, may lawak ito na 50 square meters at may lalim na 8 metro. Sa estima ni Professor Louis, umabot ng 40 tonelada ng lupa ang hinukay ng mga langgam para lang makabuo ng ganito kagarang kolonya. Ang galing, di ba? Feeling ko, mas matalino pa ang langgam kaysa sa mga tao pagdating sa engineering. Kung ang mga langgam ay kaya maghukay ng napakaraming lupa, abay syempre, kaya din yan ng mga tao. Noong 1999 sa bansang Switzerland, gumamit ang mga engineer ng makinarya na tinawag na tunnel boring machine. May taas ito na 30 feet at sadyang dinisenyo upang magbungkal ng malalaking tipak ng lupa. Napakalakas ng makina nito dahil kaya nitong bumutas ng lupa sa ilalim ng bundok. Ginamit ang tunnel boring machine upang mabuo ang proyekto na tinawag na Gotthard Base Tunnel. Ang underground tunnel na ito ay ang siyang dadaanan ng mga tren na magduduktong mula Switzerland papuntang Germany. Ito ngayon ang kinikilala bilang pinakamalaking underground tunnel sa buong mundo. Number 2. Earthworm. Nagulat ka pa ba kung pangalawa sa ating listahan ay ang mga bulate? Sa tuwing maghuhukay ka ng lupa, asahan mong may earthworm kang makikita. Hanggat may lupa sa isang lugar, meron at meron kang bulate na makikita. Kabilang sila sa ating listahan ng mahusay maghukay dahil kahit malambot ang kanilang katawan, kaya pa rin itong maghukay sa lalim na 7 talampakan. Kinakain ng bulate ang lupa upang sipsipin ang mga nabubulok na bagay gaya ng dahon, kahoy at pati ang pupo ng mga hayop. Ewan ko ba kung ba't maraming natatakot sa bulate, samantala ang cute-cute naman nila at sobra pang lambot. Pero kung ang makasalubong mo ay ang Mongolian deathworm, ewan ko na lang kung hindi ka matakot. Isa itong maalamat na halimaw na maikukumpara sa higanteng bulate. Sa sobrang laki, kumakain raw ito ng tao. Naglalabas pa nga daw ito ng laso na kayang lusawin ang iyong balat. Ayon sa report ng mga eyewitness, makikita raw ito sa disyerto ng Gobi. Kaso, mahalaga na malaman mo na ang Mongolian deathworm ay isa lamang fictional monster. Ibig sabihin, isa lamang itong kathang isip at hindi pa napapatunayan sa mundo ng siyensya. Mabuti na lang at baka atakihin ako sa puso pag may nakita akong ganitong bulate.
Ang number 1 sa ating list ay ang aardvark. Ito na ata ang pinakamahusay maghukay ng lupa sa lahat ng hayop. Ang mga aardvark ay isang uri ng mamal na matatagpuan lang sa Afrika. Madali mo silang makikilala dahil sa kanilang mahabang nguso at matutulis na kuko. Dahil sa kanilang kuko, nakakayanan nilang maghukay ng lupa na may lalim na 30 feet. Sa sobrang husay nito maghukay, nahukay din nila pati ang mga luma kong pictures. Palagi silang abala sa paghukay ng lupa dahil sa paghahanap nila ng langgam at anay. Ang mga insektong ito ang paboritong kainin ng mga aardvark. Pero ano nga ba ang pinakamalaking makinarya sa paghukay ng lupa? Para malaman ang kasagutan, dapat tayong tumungo sa North Dakota, USA upang masaksihan ang mala-transformer na robot. Ito ang bucket wheel excavator. May taas ito na 315 feet at bigat na aabot ng 14,200 tons. Grabe, sa sobrang laki! Parang pwede na itong kumain ng building gaya ng sa pelikula. Ginagamit ang makinang ito para makatulong sa pagmina ng minerals gaya ng coal at diamante. Alam mo ba na ang bucket wheel excavator ay ino-operate lang ng 5 tauhan? Pagkatapos gamitin ang makina, mahirap itong kalasin kaya sa halip, pinapasabog ito para ma-disassemble. Sa paglipas ng panahon, napakaraming imbensyon ang kayang humukay ng lupa. Ngunit hindi pa rin matatawaran ang husay ng mga hayop sa ganitong trabaho. Ang mga hayop kasi ay kaya itong gawin kahit walang tulong galing sa teknolohiya. Ikaw, alin sa mga hayop na to ang pinaka nagustuhan mo? Ano pang hayop na magaling maghukay ang hindi ko naisama sa ating listahan? I-comment mo na yan sa baba ng video nang mabasa namin. Ngayon, andito na tayo sa ating shoutout portion. Hello kay Aljur. What's up kay DeAndre Jordan at Dudong? Shoutout kay Parano Boxhead. Hello rin kay Ran Tumaron, Christian Abugutal, Justin C. Dequilia, at kay Max Kairis Mijares. Maraming salamat sa inyong panunood. Now see you guys on my next video.
FTP viewers, thank you so much sa panonood mo na aking video. Kung nagustuhan mo ang video na ito, subscribe na sa FTP channel. Don't forget to hit the bell button para updated ka sa mga bagong videos. Paalam!